Tingnan natin yung mga garden natin sa taas, mga idol. Ayan. Yung kamatis ko. Ito pa. Tapos may kaunting talbos ng kamote tayo, mga idol. Tapos dito tayo sa taas, yung ating, ito yung alugbati ko dito, mga idol. Maliit na garden. Yan, may mga putol na nga yan. Mga pinagkukunan ko lang yan. Madaling ano yun, sa sabaw. Ayan, tuwang-tuwa sila, mga idol, kasi tatlong araw na sunod yung ulan. Nadiligan sila. Siyempre, mga idol, may ano din tayo dito. Dalawang punong tanglad. Ito pa. May ano rin tayo dito, mga idol, sa gilid, yung ating talbos ng alugbati. Ililipat ko yan pag may oras na. Dito lang yan sa rooftop, mga idol, kung saan ako naka-stay in. Ayan, dito tayo sa ano, kalsada. Yun. Maganda yung view dito, mga idol, pag ganitong oras, mga 6:30 ng gabi. Ito yung tambayan namin dito, mga idol.